Paano malalaman na may violations ka sa Facebook? Pumunta sa Facebook menu. Click ang menu at hanapin ang support inbox sa baba. Click mo ang alerts. Ang dami kong violations. Pili ako ng isa para ipakita ko sa inyo kung paano delete ang mga violations. I-follow nyo lang ang mga options nakasaad doon. Basahin nyo na din kung ano mga nakasulat para maintindihan nyo kung bakit may violations kayo, kung paano nyo matangal ang mga violations nyo. Pagkatapos na nyo pumili ng options at okay na ang isang violations nyo, ulitin uli ang process para ayusin pa ang mga ibang violations.